Isa sa recipe na ating gustong ibahagi na naman sa inyo ay ang pagluluto natin ng laing na ito or ginataang gabi. So join me sa ating full process kung paano nga ba natin pinasarap at walang kating gabi na ito. Sarap guys! Yan. Na. So isa-isahin natin gawin yan. So ayan guys, ito na ang ating nalinis na dahon ng ating gabi. Sauga natin ng baboy, onion at ginger. So yan lang ang mga sangkap na ating gagamitin. Plus, meron pa pala tayong gata. Let's go. Ayan, madami. Apaw siguro. Oops. Next, ilagay natin ang ating ginger at onion. Diretso lang yan dyan. Plus, ang second piga ng ating gata. Ito ay magiging serve na tubig natin. Ayan. Gata. And cover. Hayaan natin maluto ng dahan-dahan dyan. Ayan. So, hayaan lang natin mag-dry dyan. Or maluto lahat. Cover ulit. Check ulit. Mag-add tayo ng last ingredients natin. Wow. Ang dami kanina, di ba? And pwede na ito mahalongkay once na. Wow. Sarap nito. Ang last na ating i-add dyan ay ang ating gata na first piga natin. Creamy. Lagyan natin ng vinegar. Isang malaking ganyan din. Dalawa.
Next ay ang patis natin. Patis. Dalawa rin. Para sa ating tikim moments, kuha tayo ng good enough pang tikim natin. Ano nga ba ang kanyang lasa? Yan ang unang subo para sa inyong lahat. Check natin ang butter. Mm. Ito ang sarap na ating gusto. Super linamnam. So guys, thank you for joining me sa ating pagluluto sa araw na ito. Hopefully, nagustuhan nyo ang process ng ating recipe ginataang gabi or laing. For the last touch, yan. Yan ang ating masarap na gabi recipe. Salamat ulit sa pagsabay sa akin. And dito na tayo mag-end. Bye-bye guys!